Guys, tayo kami ng Billard sa Andres. Punta pa kami ngayon sa Andres, dayo kami Billard. Yung mga kasama ko po, doon na po sila yung kasama ko.
A jolt and then you'll die.
Ilang dekada na rin ang lumipas mula nang inang baya'y
Ito po yung mga kasama ko, sila na.
Sa talikaran Ang may gawa.
Mga natin. Mabilis.
Mismong supling niyang walang hiya. Kung panahong ito'y inyong naranasan, marahil ay di nyo malilimutan. Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan, siguro'y inyo ring ipaglalaban, di mawalang muli ang kalayaan. Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan, siguro ay di rin kayo papayag mapanupil muling mamayagpag. Kasaysayan pinit binabaliktad, pinakalat ang mga kwentong huwad, sinaksak sa mura niyong kaisipan na bagong araw na ang kinagisnan. Kung ang nakaraa'y inyong naranasan, marahil ding hindi kayo malilinlang. Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan, siguro'y inyo ring ipaglalaban, di mawalang muli ang kalayaan. Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan, siguro ay di rin kayo papayag mapanupil muling mamayagpag. Batas sa kalaya ay nakaamba, ngunit marami ang hindi nangangamba pag ang nangyayari binabayaan.
Uulit madilim na kasaysayan at bayan ay pilit na magpupumiglas. Himagsikan din ang magiging labas. Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan. Siguro ay inyo ring babantayan. Karapat ay hindi na mayurakan. Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan. Siguro ay di rin kayo papayag mapanupil muling mamayagpag. Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan.
Yan po yung aming pambato, oh. Yan sila, oh.
Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan. Siguro'y inyo ring ipaglalaban, di mawalang muli ang kalayaan. Ilang dekada na rin ang lumipas mula nang inang baya'y makaalpas sa talikalan na ang may gawa. Mismong supling niyang walang hiya. Kung panahong ito'y inyong naranasan, marahil ay di nyo malilimutan. Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan. Siguro'y inyo ring ipaglalaban, di mawalang muli ang kalayaan. Kung pwede sana ng nakaraan.
Dito na kami ngayon sa Tanagan.
Maulan pa. Maulan pa, mga kabuloy.
Sinaksak sa mura niyong kaisipan na bagong araw na ang kinagisnan. Kung ang nakaraay inyong naranasan, marahil ding hindi kayo malilinlang. Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan, siguro'y inyo ring ipaglalaban, di mawalang muli ang kalayaan. Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan, siguro ay di rin kayo papayag mapanupil muling mamayagpag. Batas sa kalaya ay nakaamba, ngunit marami ang hindi nangangamba. Pag ang nangyayari pinabayaan, uulit madilim na kasaysayan, at bayan ay pilit na magpupumiklas, himagsikan din ang magiging labas. Kung pwede sana ng nakaraan ay balikan ng lubos niyong maintindihan, siguro ay inyo ring babantay.
1 hour later.
Good. Dos, tres. Tres, cuatro.
4, 5.
Dayo po kami ng San Andres.
Ano yan? Baye?
Okay.
Hello. Okay. Ulo lang ng no.
Maganda ba? Lagi dala lamang pati tat manok, no? Yawan. Oo, sa kalabon mo. Oo, lang yun.
Dayo po kami, dayo ng San Andres.
Over.
Ano?
Ito ba right? Isa.
Tula ba?
Sa tinawag mo dyan. Maintindihan yung bandang ko.
Kumukonsay. 7, sunod 8. Tatlo. Over ulit.
Ilang bilang?
9. 15, 20, 7, 9. Tatlo. Dalawa. Hirap na kap. Last ball.
Ay puta na, last ball na kami ay.
Walang kargang pektos ang puto, natural.
Last ball na kami oh.
Kahit natural lang yun.
Pinagbigyan pa kalaban. Last ball na kami.
Uy. Placing pa. Ganda, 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 ganda. Placing. Last ball kami sa Gis. Last ball na sa Gis. Sumablay pa.
Talo. Ayun, Gis dito. Sinta na yun eh.
Talo pa.
Dikit. Yan.
Sablay.